Nice one. Okay. Bye! Okay guys, so andito pa tayo ulit sa Mesaieed, dito sa petrol station. Ngayon ay weekdays, kaya kung makikita nyo, walang masyadong sasakyan. Alright. <laughs> Sana po pagdating doon sa inland is wala rin masyadong nagfi-fishing para solo natin ulit. Mas maganda kasi kapag ganong wala masyadong nagfi-fishing, at least hindi bulabog yung isda. Sana makachamba tayo. At kasama ko pa rin pala guys yung siyempre yung mga idol natin na magkapatid, si Idol Ricky at saka si Kuya Edgar. Okay? Tatlo lang kami ngayon kasi nga yung mga ibang tropa natin, sila ni Pipes, sila ni Kuya Kim, eh, may mga trabaho, alanganin sila. Okay? So tayo tayo lang muna. Okay guys. So ilang beses kami guys na wala-wala kasi nga nagloko yung internet. Sus, dagdagan pa ng grabe yung fog. Sus, hindi namin makita yung daan. Kaya ito, naglalakad kami para at least ma-sure yung ano, yung daanan natin. So igaguide ng natin si Kuya kasi nga yung sasakyan natin nasa taas ng bundok. Yun, pababa tayo. Okay, grabe yung adventure na to eh. <laughs> Grabe yung adventure namin na tatlo. <laughs> Alright. Grabe kasi ba't kasi na timing pa yung grabe yung fog talaga kanina guys. Talagang masasabi mo zero visibility talaga kanina. Timing na nagloko pa yung internet kaya yung GPS namin is nawala. Ay naku po. Pero malapit na tayo guys sa ano. Ayan na yung shark's fin sa unahan lang namin eh. Kitang-kita na dito. Yung ilaw na yan. Yan, shark's fin na. Sus, malapit na kami. Okay. Okay guys. Pagdating pala namin kanina dito kasi nga nawala-wala kami. Doon kami sa may bundok na ang lumabas na. Pagdating namin dito, may mga ibang nakapwesto na. So pagbaba lang namin, nakilala agad tayo guys. So Jettro, so
Iba talaga ang mga sikat. Akin yan, akin yan. Nakainom na ako dyan.
nakakataba ba ng puso guys? Lalo at ibang mga lahi pa nakakilala sa atin. So parang mas lalo tayo na-inspired mag-fishing tuloy pag mga ganyan guys. So maraming salamat. Okay. Whew. Okay, so time check po natin is 3:30 ng umaga. Grabe, sobrang lamig. So ito, nakaumang na kami sa kanila ni Kuya at saka ni Ricky na may 5 rods lang nakaumang. Ang sa akin, ang dalawa. Okay. Grabe, sobrang lamig.
Nasa 17 ngayon yung temperature. Pero pagdating ng mga alas 4 at saka alas 5, bababa pa ng 15. Oh my. <laughs> Sobrang lamig. Oh. Good morning, good morning. So, grabe, napakalamig na morning guys. So, umabot na po tayo guys ng 15. 15 yung temperature natin ngayong umaga. Okay, so magsasaing po muna kami ngayon guys. Nagsaing na po si Kuya. Ayan. Ayan. Nagsaing na po ang Kuya. Ayan. Kumukulo na po yung rice natin.
Breakfast.
<laughs> Tapos magluluto ang Kuya na ngayon. Pang breakfast namin. Wow. Yan, alright. <laughs> Hey. So mula kanina guys, nung mga dating namin dito, mga siguro mga 1 ng umaga. Mula kaninang 1 ng umaga hanggang <laughs> ngayon parang wala <laughs> talagang kumagat, pati yung isda nilamig na siguro. Diyos ko. <laughs>
Paano ba hinaan ito?
Nagdagdag pang kuya ng corned beef. Oh my. Grabe. Sarap ng breakfast.
Pwede na rin rice at hotdog.
Ayan, yung hotdog natin. Rice. Alright.
Ating corned beef.
Okay guys, ayan po. Yan, breakfast po natin. Grabe naman breakfast namin tatlo to. <laughs> Uy, para sa Jollibee lang oh. Yan, may corned beef ka, may sausage pa. Alright. Start na po tayo ng jigging natin. Ang gagamitin na natin is ito yung 40 grams na pink. Okay? So, ang setup natin, ganun pa rin. Ito yung Daiwa Triforce natin at saka yung pinares natin is yung Stradic na saltwater na 4,000. Okay? Boy! Boy! John, John! Guys! Guys! Laki!
Okay, unang huli natin guys. Queen. Alright. Okay. Woo! Yan na guys. Mas malaki to. Kuya, dito ka kuya. Dito ka oh. Hindi, jig. Ah. Boy, ito boy. Ha? Ay, di puta. Ay, andyan na siya. Ayo, di puta. Ha? Puta, ang king boy. Mamaw na to. Ah, di ba? Eh! Sayang guys, na-unhook pa. Hey! Mamaw sana yun guys. Ay, Jettro. Sayang.
Ay, sayang guys, pangalawa na. Ito, nasiksik. Hamor siguro. Lakas ng hatak kanina eh. Pababa yung hatak niya. Ako. Kaya ito, hayaan ko na siya muna. Baka lumabas pa mamaya. Sayang din eh. Pangalawa na to. Grabe, lakas ng hatak. Okay. Fish on din si Idol Ricky oh. Gwen! Alright. Nice one. Okay. Bye! Tayo guys! Yan. Another queenfish! Alright! Hey! Queenfish! Hi! Malakas yung malakas.
Alright. Sunod-sunod. <laughs> Oops. Uy, naku po. Alright. Okay guys. Pang-apat natin guys. Pang-apat. Alright. Woo! Uy, mga tatlo. Alright. Woohoo! <laughs>
Lagyan natin. Palilagyan natin.
Guys, so mag-break time muna tayo. So far ito pa mga nakuha namin, no? Grabe yung kay Idol Ricky, laki. Ito yung sa kanya, oh. Laki, oh. Grabe, oh. Laki nito. Tapos yung sa akin, naka-apat akong queen. Yan. Ano rin tayo? Uy! Medyo malaki ulit, ah. Okay. Laki ulit. Panalo na naman, no?
Ano ako na? Ganyan, no?
Oh.
Wala na.
Okay. Ay, grabe naman yan. Puro good size yung kay Idol Ricky ng mga queen, no?
Okay. Diba?
Ay, ayun, oh. Ayun, wag. Wag mo na sa ano, sa buhangin.
Oo.
Oh, sandali.
Yung maliit!
Hinatak ko to guys, hinatak. Natin nakita.
Star naman to! Putra ka!
Okay, dito tayo guys. Huwag naman helicopter sana. Oh. Huwag naman helicopter sana. Surprise! <laughs> Ibil-dibil na naman guys. Wala na chance to. Ito guys. Ito yung mga palatandaan natin kapag lumabas na to ang mga to, wala na tayong makukuha sa bait and wait natin na hipon. Kasi sila lang talaga ang titira nito. Ewan ko, takot yung mga ibang isda dito siguro eh. Paano hindi ba naman matatakot? Tingnan mo yung mga tinik guys. Oh, ang haba. Oh. Sus, grabe mga 2 inches oh. Dito pa sa tuktok niya. Sus, ang haba. <laughs> Ah! Wee!
Okay. Good size na pero guys. Ay, grabe. Laki guys. Woo! Okay. Nalo. Okay. Ah. Woo! Grabe. Kasi laki din sa'yo, boy. Woo! Alright. Woo!
Okay guys, so i-fillet lang po natin to ang queenfish natin para ito yung pang lunch natin. I-fillet natin tapos i-marinate sa asin lang at saka mag-ihaw tayo. Okay? Ay, grabe, may huli naman. <laughs> May huli naman po. Ulit si Idol Ricky, oh. Grabe. Non-stop yung hatakan guys. Kailangan ang dami ng nakawala sa atin na isda kanina. Sus. Yung hamor sana natin kanina, nasiksik pa. Sayang. Eh. Ganda na ng laban sana guys. Pero ang ending, heartache. <laughs> Okay. Na. So, ito guys, tapon na natin to ulit para makain din ng mga ibang isda. Okay? Okay guys, so habang nagsasaing tayo at saka nag-prepare sana ng pang-ihaw natin, may lumapit sa atin guys na isang lokal. Okay, so tinawag niya ako. Una, hindi pa ako nakarinig. So gayon, gulat ako, tinawag niya ako, akala ko kung ano, subscriber <laughs> na natin guys. So ayun siya, nagjijigging na siya. So shout out to you, Mr. Nasser. Okay. So, nakakataba ng puso guys. Yung marami na bang ano sa atin. So ayos. Kahit paano, dagdag motivation pa sa atin na ipagpatuloy lang yung kung ano man yung na, ano natin na makapagpasaya tayo. Makashare tayo ng mga fishing spot, makashare tayo ng ideas, kahit konti-konti lang. Okay? So, maraming salamat. Okay guys, so ready na po yung uling natin. Ayan. Ayan po yung ihaw natin. Alright. Okay guys. So habang nag-ihaw tayo, habang hinihintay natin siyang maluto, hagis-hagis din po muna tayo. Alright. Ito tayo pisto.
Alright! Ew! Sus, ang ganda. Panalo. Yun. Inihaw na queenfish. Sus. Lami kaayo dong. Okay guys, time check pa din sa 12:40 ng hapon. At ito na po yung mga nahuli guys. Malapit nang mapuno yung cooler guys. <laughs> Grabe na queenfish yan. Puro, kaya lang, puro queenfish. Pero may mga mamaw tayo na queenfish guys. Oh. Yan, yung mga mamaw na queenfish natin. So, marami naman si Idol Ricky dyan, no? Oh, ilang piraso sa kanya. Alright. So, ngayon, magtanghalian muna tayo. Tapos pag tanghalian, pahinga ng konti, trabaho ulit. Okay guys, inihaw naman po tayo. Yan, may inihaw tayo na isda, yung queenfish natin, at saka may hotdog. Alright. Solve na tayo guys. Katapos namin mga mananghalian, magligpit lang kami ng mga gamit at lipat kami sa shark's fin. Kasi nga yung hangin papunta dito, so mahirap maghagis dito. So doon may pwestuhan tayo na yung pahagis natin is papunta dito. Kaya maganda yung maghagis. Sana makadagdag tayo. Kahit malang maka-king sana tayo. Puro queen kasi huli namin eh. <laughs> Yung tatlong hari, puro reyna ang nahuli. <laughs>
Tama pa. Meron pa ako.
Sarap. Champion.
Masarap pala ito pagka mamarinate mo nga ng kompleto, no? May lemon, may paminta.
Okay guys, so time check po natin is 1:50 ng hapon. So okay, nagligpit kami dito sa may spot natin. Lipat tayo dun sa Shark's Fin banda. Okay. So doon lang tayo, magjigging tayo ng magjigging doon. Okay na. Okay, so andito na po tayo sa Shark's Fin. So magstay lang kami dito ng mga siguro 1 hour and a half para sa ating finale. Alright. <laughs> Baka makadagdag tayo dito. Ha? Ganda kasi ng hangin eh. Papunta dun. So yung hagis natin, okay, ayos. Okay guys, so pack up na kami. Wala na masyadong activity yung isda. Yun lang ang last na ang kumagat sa atin, yung na-unhook pa. Talon kasi ng talon yung queen na yun. Tapos si Idol Ricky, nakadagdag lang isa. Sakto na yun. So time check pa rin is 3:30 na ng hapon para makauwi rin tayo ng maaga at makapahinga na rin. Okay. So yun. Ang ganda ngayon ng fishing adventure natin. So naka-catch and cook tayo.
Tuyo nga.
Pero medyo may ano pa, may twist pa nung papunta kami dito kasi nga nagkawala-wala pa kami dahil nga sa sobrang fog.
Oh, sige kuya. Oh. Magkakaroon ng buhangin.
Sobrang fog, pagkatapos yung GPS ni Kuya nawala pa.
Alin? Kakabuhangin, niringita.
Kaya hayon tuloy, nawala-wala kami nung papunta kami <laughs> dito. Pero ayos lang, at least na safe na rin kami nakarating dito. So I hope guys na nag-enjoy kayo sa video natin para sa araw na to. So harvest po kami ng queen guys. So grabe. Idol Ricky talaga ang champion na naman.
Fish on, master! <laughs>
<laughs> Grabe. Siguro naka 15 piraso kami siguro guys.
Isa. Isa lang muna.
Hindi naman natin na ma-video kasi nga nasa loob na yung cooler.
Sayang ano, isa pa dito.
Tapos may mga malaki din tayo. Si Idol Ricky nakakuha siya ng malaki at ako magkakasing size din. So panalo guys. So talagang naggamot yung angkate natin. <laughs> Alright. So si Kuya Edgar hindi man masyado pinalad pero dami siyang unhook. Yun, na unhook nga lang. So bawi kami sa sunod guys. Okay? So I hope na magkita-kita ulit tayo sa sunod nating mga fishing adventures dito sa Qatar. So shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat at God bless. Don't forget guys, spread love and always be happy. Bye.